Nauna kahapon na dinala ko dito. Okay, so solo ko ngayon, wala akong kasama. Wala akong cameraman. So ako magbubuhat, ako magbubungkal, ako lahat ang magtatanim. So hindi ko lang alam kung kakayanin kong okay, may tanim ito ngayon ng samahan nyo ako. Ito yung nauna kahapon na dinala ko dito. Yan sila. At ito ay tatanim natin. Yan. So inihanda ko na yung pagtatamnan, na-sprayan ko na siya. Ilang linggo na nakararaan para handang-handa na. So pahinga muna. So wala akong kasama dito dahil yung kausap ko na kasama ko magtatanim ay bigla-bigla mayroong pinuntahan. Kaya no choice. Itong mga nakikita nyong mga nyog na ito ay dwarf variety ito sila. Kung napapansin nyo, itong mga damo ay dry na dahil na-sprayan na nga sila last three weeks ago. Ayan. Inihanda ko talaga para pagtamnan ng saging na lakatan. So ang gagawin natin sa lakatan natin ay intercrop na lang natin dito. Ayan, so, so dati na ako nagtatanim ng mga saging. Pero yung pagtatanim ko basta hukay lang and then tanim. Ngayon, so susubukan ko na uh, gayahin yung turo ng isa ring vlogger, si Hanip Buhay. Sa kanyang pagtatanim ay uh, twelve inches. twelve by twelve yung kanyang hukay. So yun yung gagawin natin.
Hanap na naman siguro ang daga. O bakit? Umalis ka na. Kung mapapansin nyo yung lupa ay malagkit. Clay. Ito kasing pinagtatamnan ko ngayon ay dating tubigan. Yan. So hindi ko na rin siya tinamnan ng palay kasi nga lugi lang din. Napakababa ng presyo ng palay. Gagastusan mo pa yun ng malaki. Samantalang dito, konti lang yung gastos. Hihintayin mo na lang silang mamunga. Kalaban nga lang ay bagyo. E dito pa naman sa amin eh, daanan din ng bagyo itong Aurora. Kaya ganun talaga. So kung aani ng walang bagyo, ay di very good. Pero kung abutan ng bagyo yung ani namin, wala tayong magagawa. So para din tayong sumusugal. At least yung loss natin, kumbaga, kumpara sa palay, ay mas kokonti. Yan. So kadalasan pag ako'y nasa bukid, pag ganitong may trabaho, ang lagi kong baon ko meron ay saging. Dahil alam naman natin ng saging, yung mga makukuha natin dito na nutrients. Bukod dyan, napaka-effective din ng saging na pangbalik ng energy ng ating katawan. Para siyang mga power drink.
Okay, so sa pagtatanim, huwag natin kalilimutan na ang ilagay na lupa, pantabon na lupa sa ating saging ay yung kanyang topsoil. Bakit yung kanyang topsoil? Kasi nasa topsoil yung sustansya ng lupa. Maliban dyan, yung mga damo, lalo yung mga tuyo, ay ilagay na rin natin sa hukay para magsilbi ring fertilizer niya kapag nabulok. Saka natin lagyan ng topsoil.
Meron pa tayong bonus na gagambang na may itlog. So ayan, past five na. Natapos ko rin itanim lahat yung fifty-five pieces na sucker ng lakatan. So mahirap. Mahirap dahil mag-isa ko lang. At the same time ay nagba-vlog din ako. Eh, ganun talaga ang buhay. Now, itong part na ito ng bukid ay ito lang yung malawak-lawak na patag na tinamnan ko ng dwarf. Pero mas okay kung lalagyan ko ng iba saging na lakatan dahil alam naman natin ang saging na lakatan na pinakamahal na uri ng saging. So sana ay magtagumpay. Ganun lang ang diskarte, hindi pwedeng nyug lang. Kinakailangan kailangan tayo mga farmers ay mag-intercrop para maliban sa nyug na hinihintay natin ay meron din tayong iba pang produktong hinihintay.